Pakita lang yung...
Ay, nag-uunos siya. Ano? Nag-uunos.
Hi, good afternoon po, sir. Hi, ako si J P Soriano sa Brigada. Magandang hapon po.
Magandang hapon.
Oho. Okay, ito po ang inyong uh, parang tambayan o area. Kaninong bahay po ito?
Uh, uh, bahay po namin.
Bahay po ninyo, okay. Sino po yung mga may YouTube? Pareho po kayo, no?
Pareho.
Pareho kayo may YouTube, okay. Gaano po karami subscribers niyo, sir?
Uh, two hundred seventy-seven thousand.
Wow, and counting. <laughs> Si sir naman, more than seventy, no?
Seventy-six.
Oh, okay. So, it's, uh, kumbaga, pwede na, it's safe to say na um, you're, no, kumukita na rin po kayo sa pag-YouTube ninyo kahit pa paano.
Oh, kahit pa paano kumikita na ako.
Ang content po ninyo yung, uh, yung mga ginagawa ninyong activities sa panghuhuli.
Hmm, yung mga, oh, yung, yung content namin, yung pag-uhuli ng cobra pag may tumatawag.
Ayun. Okay. Kayo po ang uh, takbuhan pag may...
Oh, takbuhan po, ah, kakilala na po tayo dito sa buong Tarlac.
Oh, kayo po ba ang cobra? Kayo Muli po namin paalala, hindi dapat gayahin ang ginagawa ng mga tinaguriang Cobra Kicks. Dapat din nating respetuhin ang espasyo ng mga buhay ilang gaya ng mga Philippine Cobra. Dahil sa huli, isang mundo lang naman talaga ang ating ginagalawan. Ako po si J P Soriano kasama sa iisang Brigada. Okay, paano kayo nauwi doon sa uh, so, sa pag, so inaisip niyo gumawa ng gawing content, no? O, okay.
Ah, ginawa ko ng content. So, so nung nakita
Ikwento niyo po yung first, yung unang pumatok niyong content. Ano ba yung kwento doon?
yung mga pagkakataon na may mga pumapasok na mga ah, naliligaw na mga ahas sa mga residensya, pumapasok sa bahay, sa mga sa mga business establishment. Naging kaugalian po na tinatawag po kami.
Mm-mm.
Kaya nung una, naisip namin na pwede sigurong pagkakitaan by way of uh, pagpuput up ng negosyo na parang poisonous, parang poison snakes control, parang ganun.
Mm-mm.
Kaya lang, ang naging problema po namin doon, uh, mostly ang affected po ng mga snakes sa rural area, yung mga mahihirap na tao, so wala din kakayahang magbayad.
Mm. Yeah.
Kaya wala, on and off, uh, gutom po kami hanggang mag-pandemic.
Mm.
Nung nag-pandemic po, parang, parang na akala namin dead end na kami. So kahit alam po namin na mahigpit nang ipinagbabawal yung panghuhuli, iniisip ko, iniisip ko po na i-justify na lang, na ipipilit ko na lang kung sakali, baka sakali lang na hindi naman namin huhulihin para patayin o ibenta, para lang i-rescue. Uh, dahil naisip ko nga yung YouTube, uh, dahil nakita ko maraming mga YouTube celebrities na nanguhuli ng cobra sa iba't ibang bansa, lalo na sa India, Thailand, Vietnam.
Mm. Mm.
May mga YouTube celebrity na mga cobra hunters, snake hunters. Kaya nagbaka sakali ako, yun, uh, kinagat naman po agad ng tao, nagustuhan ng viewer sa kabila ng uh, total zero kami sa editing, wala kaming alam sa anong gagawin, nag-umpisa kami sa zero.
Excuse me, sorry. Mm.
So, ayun, nakita ko, uh, magugustuhan po pala ng viewer, so pinuntahan ko agad yung itong kaibigan ko. Sabi ko, hindi ka ba natatakot na ano, i-video natin yung ginagawa mong rescue? Kasi yun na yung sideline namin eh.
Mm.
Kumbaga, alat tsambang sideline kasi madalas tatawagan kami tapos kung minsan thank you lang, kung minsan ang
Oo. Kumbaga, kumbaga kung may babayad, mabu- salamat.
walang ibabayad, uh, oh, oh, wala, uh, uh, kung nakita,
Pero kung wala, T Y na lang din. O, yun, ano. Ikwento niyo po yung first, yung unang pumatok yung content. Ano ba yung kwento doon?
mm, uh,
Saan yung hinuli niyo? Paano niyo nahuli?
hindi, pin, pinuntahan ko siya kasi siya naman kasi regular na may mga tumatawag sa kanya kasi nasa nasa barangay siya, nasa agricultural na na lugar siya eh.
Mm.
So baga yung, kumbaga yung barangay niya nasa kalagitnaan ng palayan eh.
Mm.
Pa, palayan dito, pala, pal, palayan sa north, palayan din sa south.
Mm.
So yung mga lugar na yun talaga actually, yun ang talagang natural habitat ng mga cobra. So lagi siyang may tawag.
Mm. Mm.
Kaya pinuntahan ko siya, sinubukan ko siyang i-content. Uh, nung una kasi hindi ako nag-content agad ng ahas, although yung ahas talaga yung nasa isip ko.
Mm.
Pero yun nga, natatakot ako dahil alam ko bawal.
Mm.
Kaya nung tinanong ko siya, hindi siya takot. Sige, sabi niya, kahit na i-video mo lahat yung ginagawa ko, hindi ko naman pinapatay.
Mm. Yeah.
Pinapawalan ko naman. Kasi naka, siya, nakakasingil-singil na siya noon ng, na may mga suki siya na mga nagpapahuli sa kanya, mga poultry, mga malalaking establishment ba, ganun.
Mm. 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 Mm.
Kaya, yun, sinubukan ko. Nung i-content ko siya, yun ang unang, unang uh, video ko na pinanood talaga ng viewer. Sabi ko, ba, sabi ko na, gusto talaga ng ng uh, tao yung yung cobra kasi kasi nga fascinating kasi, kaya tinuloy namin.
Mm. Tao. Okay.
Isang isang ano pa, ipinakilala ko siya na galing siya sa karnabal, ang ginagawa niya, naglalaro siya ng mga ng mga cobra sa isang cubicle na puno ng uh, puno ng cobra.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Uh, pinapasok niya yung mga cobra doon, nakikipaglaro siya sa cobra.
Mm-mm.
So ibinida ko siya doon sa doon sa content ko. Tsaka nung sumunod na rescue niya, uh, in-upload ko na doon sa channel na ginawa ko para sa kanya.
Ayun.
Um, so nagkasunod-sunod na po yung pang, pangatlo, ah, pang-apat o panglimang video niya, umabot na ng million views agad.
Wow. Okay. Okay. Ano pong ginagawa niyo sa mga nahuhuli niyong ahas noon? Nung, ah, nung time na hindi pa kayo ho, ah, kumbaga kapartner or connected sa D N R or sa YouTube, na ganyan.
Mm.
Ano ho ang ginagawa niyo sa ahas noon na nahuhuli niyo?
Pinakakawalan din po namin doon sa doon sa talagang dapat na lugar niya kasi po kami sa experience po namin, mm, kabisado po namin kung saan talaga yung saan talaga siya dapat na yung less ang risk niya.
Dapat. Okay. You see. So, ang ginagawa ninyo ngayon, pag nahuli niyo yung ahas, pinakakawalan niyo rin. Ano po yung, nag-, ano yung deciding factor? Bakit po kayo ngayon, ah, makikipagtulungan na sa, ah, D N R sa mga nahuhuli niyong ahas?
Kasi po eh, dahil uh, mahigpit na yung batas at saka pinagbabawal yon.
Mm-mm.
Ayun, at saka nagsimula kami doon sa Virtual Yard, sinabi niya makipag-ugnayan, may kasama na sila ng D N R.
Mm-mm. Mm-mm.
Ayun, nagsimula na, ayun, nakausap ni ni Boss Love kung ano yung pinagbabawal, kung ano ang dapat namin gawin. Sinabi na na sa amin, kailangan na na lahat ng mahuli nyo, turn over na sa D N R.
Okay.
At saka nakamonitor na sila sa amin.
Okay. So ngayon, ah, coordinated na kayo, no? Dahil
Okay mga bro, nandito na po tayo dito sa Kapa, uh, Capas Tarlac. Nandito na po tayo dito sa opisina ng D N R. At tayo po ay magsusurrender po ng mga cobra at saka sawa. Ayan po, kasama na po natin si Boss Lar. At saka kasama po natin ang G M A, Brigada siyete ang kasama po natin. At tayo po ay
Eh, hanggang po makanya mo, itang mayakway.
magsusurrender na po. Magsusurrender po tayo ng cobra at saka sawa. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Uh, so, ngayon, uh, sumulat ang Brigada City sa amin na they will be, uh, Boss Lar and ZUMA will be turning over yung kanilang mga na-rescue na reptiles sa uh, cobra, tatlong cobra, isang reticulated python, ano?
Ah, tatlong cobra at saka isang sawa.
So, for proper documentation and uh, disposition na rin siguro. Titingnan natin ang kanilang estado, kung sila ay healthy, uh, pwede natin silang ibalik sa kanilang natural habitat na malayo naman sa danger sa mga tao o sa mga kabahayan, ano. Babalik natin sila sa kanilang natural habitat. Pero kung weak sila, pansamantala, i-house muna natin sila sa ating mga uh, accredited rescue center. Well, dito sa Region three, ang rescue center natin ay sa Palayan City, which is malayo, ano. So, meron tayong accredited dito, yung siguro pinakamalapit yung Socobia. Titingnan, patitingnan natin din yung kung healthy ba sila. So, dali mo na at uh, andito na yung
Okay mga bro, ayan po, uh, dito po sa G M A, sa Brigada City at saka D N R, pinag-uusapan na po kung saan po pakakawalan itong ating uh, isa-surrender na cobra at saka sawa.
Hindi. Ang narinig ko kung saan ka daw ikukulong.
Uh, kahit saan lang dyan pwede naman, uh, hindi naman ako maselan eh. Eh, abangan na po natin na uh, ayan, uh, kung anong mapag-uusapan, kung anong mapagkakasunduan nila. Okay mga bro, cut muna tayo, God bless.
Moments later.
Okay, ayan po, kukunin na po na natin ang cobra at saka yung sawa at saka yung sawa daw susukatin. Ah, yung cobra hindi na raw susukatin, hindi na ilalabas dahil na sobrang nakadelikado. Ah, para hindi na natin lalabas cobra na lang.
So ayon sa batas, ang mga nahuhuling wildlife gaya ng mga Philippine Cobra dapat tina-turn over sa D E N R office. So narito tayo ngayon sa D E N R Sentro sa Capas, Tarlac, kung saan tina-turn over nila Kuya Larry, yung grupo nila sa Tarlac, yung mga na-rescue nilang Philippine Cobra. Na, pag ganyan po ba na ano sila, natutulog?
Nakarelax lang po.
Nakarelax lang sila.
So,
Ano lang po, ang Kapa. Ay, sa
Ah, okay.
Kailangan kasi niyan may description. Ah, para makita talaga sa camera and at the same time, masukat siya kung anong klase.
Right, right.
Ah.
Si Boss Lar ng... Uh, yan, si Boss Lar, vlogger natin. Tapos si Haring Zuma. Yan si Galema. Kung nanonood kayo mga vlogs ng mga...
Ah, ganun ba yan?
Yes sir, mga vloggers sila.
Hmm.
Akala ko, akala ko gaganyan.
Tataktak mo, baka tumakbo ah.
Hindi, pag, pag nila pag biglang ganyan, mag, mag-strike siya ng ano eh, discriminate.
So, ipapakita lang yung...
Ay, nag-uunos siya.
Naga?
Nag-uunos. Nagbabalat.
Ayan, ay, medyo ito, sukatin mo ko.
Ah, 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 ah.
Ah, uy, umihi.
Uy, dumi, dumi, dumi yan, dumi yan.
Ha?
O, sukat. Sa, sa ano niya yan?
Sukatin mo.
Ano yung metro?
Baka tayo mga makakita. Hawak mo dyan, padre. Ay,
Seven feet. Seven. Almost seven and a half, ano?
One meter.
Okay na ha?
eighty-nine
Dalawa.
Check na lang ating measurement.
Oh.
eighty-nine inches. Okay, pwede na.
Anong tawag dyan sa panel? May...
Reticulated python, sir.
Ha?
Reticulated python.
Okay.
Related ba Coloring of about yellow.
Sir, bakit po sinukat ulit? Bakit po kailangan sukatin, sir?
Eh,
Ah, kasi siyempre, ah, kumbaga sa ano, sasama sa description.
isasama dun sa ating ba, description niya.
Pagka tinurn over dito sa D N R yan, pati sizes niya kailangan uh, ma-measured.
Uh,
At pati yung, siguro yung classification, eh, uh, anong klaseng python
Kung anong klaseng python?
ayun, reticulated na siya.
yes.
Okay. Common po ba yan sa area?
Common siya. Oh.
Ah, okay.
Sila yung mga medyo mabangis, yung striking sila. Nag, uh, saka namumulupot, naglilingkis.
Ah. Okay, okay. Sige, sir. Oo.
Unlike yung mga Burmese, hindi sila masyado.
Yeah.
O, nag, nagbabalat na siya, no?
Oo nga, oo, makikita mo.
Okay, siguro pwede na nating may dumi yan.
Balik.
Wow, ang bilis. Tumaba. Siya, bili mo nito.
Ayan, o.
Ah, ganda.
That is the cobra, Philippine cobra.
Oo.
Naha Philippinensis.
Hmm. Baka tumakbo.
Ayan na si Haring Zuma.
Ah, hindi ba nakakabalik yan sa may hawak, gano'n?
Babalik po, sir.
Na-anticipate lang po.
Ah. O, yan, oh.
Tatanggal natin.
Oh, yan. Yan, mga isang metro lang siguro. Ah, one and a half. Yun.
Outside ka na, sir, habang naka-restrain.
Baka mamatay.
Metro.
Sige, sir.
Baka mamatay.
So bilang bahagi ng proseso sa pag-surrender, kailangan sukatin yung haba ng ahas para meron silang record.
Nasa
Kailangan nila ma-identify yung haba at kung anong klaseng species ng ahas yun.
seven. six seven. Okay na. Ah, para hindi tayo masyadong dangerous.
Hindi ah. Hindi sila.
Yan, isa sa defense mechanism niya yan.
Ano, ano ba yan?
Isa, isa po sa depensa niya ng mga ahas.
Hindi ba yung ano, poisonous?
Ay, hindi po. Kaya lang talagang dudumihan ka niya.
Ah, okay.
Ano pong sukat niya, sir?
sixty-seven inches.
sixty-seven.
Mahaba na siya. Full grown, full grown na ba? Full ano grow?
Halos full grown na siya.
Full grown na po.
Anong tawag, ang pangalan niya?
Ah, halos ito na no. Naha Philippines. Anyway, nakita naman namin mga healthy sila. So, pwede silang ibalik sa wild uh, immediately. Uh, last time with the nag-release kami sa Pantabangan Carranglan Watershed, ano, kasama sila. Kasi sila yung mga handler natin, yung mga expert natin, na hindi basta-basta nga hawak dito. So with their assistance, uh, isasama natin sila sa pagre-release para naman safe, safe yung mga tao.
Okay.
Lalo na mga kasama natin sa D E N R.
Alright. Sige, sir.
Salamat. Uh, we acknowledge, uh, siguro,
Thank you sa inyo. <laughs>
uh, papipirma namin kayo ng turnover receipt and then may acknowledgement na pipirman din. Pipirma nyo, pipirman din ni Senro.
One, two, three.
So, tinanggap ni Juan. Tinanggap ni Senro. Pipirma si Senro. Si Boss Lar. Ay, tingnan natin. Tinanggap ni Senro.
Thank you, ha. Salamat sa iyong suporta.
Siguro, mas better na Juan. Pwedeng picture, pa-picture kayo na Juan. Hawak nyo na yan.
Okay, one, two, and...
The newly designated Central Officer of this uh, Central Office, sa Capas, Tarlac.
Okay. Sir, ano po yung na-witness natin ngayon? Ah, ano yung procedure na, anong tawag doon sa procedure na ginawa natin, yung pag-turnover?
Uh, yes, as you said it, uh, this is a turnover, uh, turnover ceremony uh, para dito sa mga wildlife natin na nahuli ng ating mga kababayan dito sa Tarlac. And uh, in accordance with our policy on the matters, uh, Republic Act ninety-one forty-seven, yung Wildlife Act, eh yan po eh talagang dapat i-turn over sa mga nearest uh, D E N R officer. But uh, a while ago, siguro, kausap ko yung aking supervisor sa wildlife section, si Forester Raymond Lerna. Uh, ang nagiging problem namin when it comes to ano, yung rescue, uh, ano, rescue operation. No?
Bakit po?
Kasi kulang kami sa, ano, tawag dito, sa mga facility, ganyan, wala kaming tools and equipments para hulihin yung mga cobra na yan, mga python. So talagang uh, it's a challenge for us na uh, dapat uh, siguro uh, naririnig din ng ating uh, higher up, magkaroon ng mga ano tawag dito yung additional budget for this uh, operations, hindi lang sa forestry or sa land matters, gano'n. Pero ito, uh, napaka-importante rin ito eh. This will not be, ano tawag dito, hindi lang ito ngayon na nangyayari. Napapansin ko nga, uh, I'm, I'm here for just a month, ano. Pero may mga ganito pa agad, ano, yung mga activities sa wildlife.
Okay. So, kasi nasa gitna tayo ng mga sakahan, palayan, di ba? Itong uh, Luzon, no?
Yeah, yeah.
So, uh, in the next few months or years, kapag uh, manatiling kulang pa rin po yung resources niyo, mahihirapan po ba kayo?
Yes, uh, da- definitely nga ngayon, hinahanap, tinanong ko sa kanila kanina kung saan yung ating uh, rescue center. And uh, I was answered na nasa Cabanatuan pa raw yun, or sa Palayan City pala, Nueva Ecija. So, from Tarlac, we'll be bringing this kung doon pa dadalhin sa rescue center.
Okay. Kung halimbawa,
Yung isa lang yung ano eh, parang isa lang yun sa Region three.
yeah.
Ah.
Okay, so uh, ngayon ho, nakita niyo yung yung uh, yung mga species, no, yung uh, snakes na dinala dito. Uh, uh, ano po ang uh, base doon sa kanilang uh, lakas or uh, uh, current status, ano pong gagawin sa kanila?
Ah, supposedly dapat kasi uh, pag nakita natin na yung mga wildlife ay mahihina pa, gano'n, lalagay mo muna sa maintenance ano, uh, cage nila. And then siguro uh, bago i-release sa kanilang habitat, hihintayin muna natin maging malakas yung mga yan. And then, dadalhin talaga doon sa rescue center. So, kailangan talaga may temporary rescue center. Hindi pwede yung uh, huli mo nga, baka Kung minsan, mag, uh, on the process of uh, uh, catching all those uh, animals, ano, siyempre nagkakaroon ng injury yung mga yan.
Yeah.
Uh, so, kailangan palakasin mo muna bago mo natin sa otherwise, baka mamatay lang din yan.
Opo. How does CENRO Capas Tarlac see yung mga katulad nila Mang Larry, uh, sila Mang Zuma, ay yung ginagawa nilang pang-rescue ngayon?
Yes, uh,
Is, is this something na you see as parang partner ninyo? Uh, tama, you, do you encourage that, that type of activity?
yes, kasi uh, lumalabas kasi ngayon sila yung nagiging partner natin in preservation our, uh, in uh, uh, protecting and preserving our wildlife. Ano? So sila yung uh, nagkakaroon tayo ng social awareness, yung mga tao, di ba? Hindi, hindi katulad before siguro, lagi lang nakakita ka ng ahas, ng ganito, papatayin, ng cobra, papatayin. So, uh, dapat, uh, they're also, uh, ano, tawag very useful sa aming uh, mga responsibilities also. Kasama namin sila. Uh, and we will call them partners talaga.
Pero ano lang paalala nyo sa mga maaaring gumaya sa kanila na manghuli ng uh,
So, ang ano ko lang, siguro may technical capabilities din sila. Uh, katulad nun, nakita nyo naman kung gaano sila kagagaling.
may training yan, hindi, ka, hindi mo pwedeng basta hawakan lang.
Yeah, yeah, oh. Panghuli, katulad, nagtaka nga ako dito kila uh, Galema ba at saka kay Zuma. <laughs> Eh, paano kaya nila na ano yung skill na gano'n?
Uh, pero base po doon sa nakita nyo paano nila, tama naman yung pag ano nila, mukhang tama naman.
Tama naman, kasi hindi naman namatay yung ano, yung mga <laughs> uh, wild, mga uh, python.
Species. Python. Partner,
So sa akin man, sila dapat, uh, kung may ganyan, pagpatuloy lang nila. Pero they always uh, seek guidance from D N R kasi kami yung proper authority na magbibigay uh, sa kanila ng guidance on the matter.
huwag magsosolo.
<laughs>
Oo, ganun. Huwag, huwag, huwag mag-action on their own. Tama po ba?
Tama po.
Oo.
Baka kasi uh, uh, ano, magkaroon ng aksidente.
Yun, yun, yun.
Uh, di ba? Y- yun ang mahirap eh. Halimbawa, maka- matuklaw sila, maano sila. O bakit uh, baka masisi pa ang D N R in the future. Uh, yun lang.
So, yeah, anyway, yun yung mga ano nyo pala, yung mga request nyo, no? Na sana mangyari din po ano, in the future.
Mm-hmm.
Okay mga bro, uh, ito na po, nakakuha na po kami ng diploma dito sa D N R.
Diploma.
Uh, yan po, uh, nakikita na po ang katibayan, uh, nakapirma na po dito yung ating mga boss, uh, sir. Uh, kami na po ang umaalalay po sa mga rescue ng mga cobra. Mm. Kaya ito po, maraming maraming salamat po dito. Uh, sa ngayon po, wala na po tayong takot. Tayo na po taga-rescue sa mga cobra pag may tawag. Uh, dito po, ay tinadala na po natin dito sa D N R. Okay, maraming maraming salamat po. Ka muna tayo. God bless.
Muli po namin paalala, hindi dapat gayahin ang ginagawa ng mga tinaguriang Cobra Kicks. Dapat din nating respetuhin ang espasyo ng mga buhay ilang gaya ng mga Philippine Cobra. Dahil sa huli, isang mundo lang naman talaga ang ating ginagalawan. Ako po si J P Soriano kasama sa iisang Brigada.
Whoa, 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 whoa.